Ayan na ang aking mga alagas. Ikot-ikot na sila. So, pupunta kami pa akyat. Ang ganda ng panahon. Ganda ni Sun. Sasaki, let's go up. Let's go up, my girl. Let's go. Go! Actually guys, ito ano to, mga box. Yeah. Yan, cemetery ng ano, sementeryo ng mga Chinese dito. Kumakain ng damo sis. Yan, ganyan lang yung ano nila. Ganda. Andun pa sa unahan, oh. Yan. Let's go, girl. Let's go. Let's go, Tamti. Tamti, follow. Ayan, nauna na si Saki. Ito po. Yan. Isa pa dyan. Ganyan lang po. Yan. Themba! Oh, good boy. Yan, so, paakyat kami. Paakyat, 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 paakyat. <laughs> Very short walk lang naman to.
Themba, good boy. Ang sarap ng ano, sinag ng araw. Ayan guys. Tingnan niyo. So ganyan nag <laughs> ganito nililibing nila yung ano. Pero hindi na tao ha, yung mga ano na lang, yung mga hindi na tao. Bali yung mga box-box na lang. Dito nila nilalagay yung base. Yan, dyan nila nilalagay na. Yan yung family nila dyan lahat. Ay, sorry po. Ayan, ang ganda-ganda kaya dito sa taas. Kahit sobrang short. Actually, taga-bundok kasi ako. Zaki! Zaki! May isa nga dito maliit oh. Ano kaya to? Baka may lalabas. <laughs> Ayan oh. May patay kaya sa loob. Sure. My boy! We are the way. Ayan din. Ayan kasi ang ano, view, ang ganda. Come on, boy. Ayan po. <coughs> Lalaro sila. <laughs> Takbuhan. <laughs> Ayan. Ay, bago ba yan? May bago pala dyan. Tsaka ang ganda kasi ng ano, ng, ng view. Out yan. Bundok, tapos ganyan. Ganda. Ganyan siya. Your sun. Ang ganda. So, akyat pa ulit kami. Doon na naman yung aking mga babies. <laughs> Yan. Naglalaro sila. <laughs> <laughs> Sana all may kahabulan. <laughs> Ayan, ito may maano pa sila, may pa-table. Yan, may pa-table. Ilan na kaya yung ano nila, family members? One, two, one, two, three, four, two, four, five. Sorry po. Yan. Ganda ng view dito sa taas. Yan. Ang ganda ng view. Makikita mo yung baba ng ano, Tai Po. Ayun yung ano, yung pinakama, pinakamataas na bundok dito sa Hong Kong. Ayan, ang Tai Mo Shan. Yan. Ayun, pinakamataas. Na-walk na rin namin yan. <laughs> Walang pinalampas. <laughs> Magandang dilag. Ah, sarap naman sa morning pag ganito lagi. Masarap yung simoy ng hangin. Saan na kaya yung mga babies? <laughs> Naghahabulan na sila. Gandang dilag. Ang ganda-ganda ni Mother Earth. Ay. Ay. Ayan, dito na ako sa Bandakens. Hello guys. Ayan, ganyan lang. Tapos mamaya pupunta naman kami sa kabilang bundok kasi short walk lang to eh. Kailangan nila ng long walk kasi mga active na dog sila. Kailangan nila mapagod. So magtatakbo. Hello! How are you? How are you? Huh? Huh? Run! <laughs> Go, Saki! Hello! Ayaw naman humarap sa camera to eh. Where are you going? Dito muna tayo. Hi, Saki. Hello. Hi, Chocolate. Hi, Chocolate. Ay, katol. Katol. <laughs> Sorry, yes. Mamaya ano natin yan.
Hintayin natin si Themba. Ay, ay, where are you going? Where are you going? Tamchalelo! Tamtalelo! Yan na, nag-C R pa si Tamta. Hmm. You're done? Tapos ka na ba? Tumae ka na ba? Hmm. Nag-i-enjoy pa si Tamtalelo. So, let's go, let's go, let's go muna. Let's go, come here. Come here. Let's go muna tayo. Nag-i-enjoy pa si Tamti. Ay, nako. Magandang. Ay, meron din pala ito. Come, Saki. Come on, girl. Wait lang. Wait natin si Themba. Hindi natin pwede iwan. Wait lang. Huwag kang umalis dyan, ha? Ayan. Meron din pala dito. Mag-asawa. Oh. Ganun din yung style nila. So, nag-enjoy pa si Themba, oh. Saki, come here. Saki! Saki! Come, my baby! Saki! Nag-enjoy pa si Themba? Wait natin. Ang ganda-ganda. Diyan yung bahay namin sa baba. <laughs> Andiyan lang siya. Ang kagandahan nandito sa Hong Kong, kahit nasa bundok, may mga building. Yan. Ang lalaki ng mga building sa bundok. My girl, Tam Sakili. Come, girl. Where are you? Hey. Good girl. Huwag ka umalis, ha. Saan ba? What is that? Ha? Ano yan? Ay, meron din doon. Ah, yun yung ano. Diyan din kami nagha-hike. Diyan. Yung ano na yan. Pinupuntahan din namin malapit sa bahay namin. Yan. Nakikita ko rin. Maganda din dyan. Hanggang doon kami paakyat kami sa taas. Eh. Ay, nako. Alam mo na, puro kabundukan itong aking, aking pamamahay. <laughs> Ang aking ano, bahay. Solved na! Nakatain na ba? Nakaihi na ba lahat? At pupunta tayo sa kabilang ibayo na naman. Ha, mga babies? Ha, babies? You are babies? You are babies? <laughs> Akala mo wait dito. Ay, suplada. Wait, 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 wait. Saki, you have to wait. Good girl. So, so pag uwi namin, hindi sila pwedeng mauna. Kailangan ako ang mauna. Magsusunod sila. So, ang ganda-ganda ng lugar. Ha, guys, follow me ha. Ang ganda-ganda ng lugar. Look at that.
Magandang dilag. Okay, alis na kami. Pupunta na kami na kami sa kabilang kabilang. Hi, say hi. <laughs> Sa Themba, Saki. Say bye-bye. <laughs> Say bye. Ay, cute. Okay. So hindi sila pwedeng ano mauna. Pag nauwi na kami, hindi sila pwedeng mauwak, mauna kaya sumusunod yan sila sa akin. Pag papunta kami, okay lang sila mauna. Pero pag uwi na, hindi pwede. Kaya sumusunod lang sila. Mababait yan eh, alam nila. So, ang ganda guys, look at no. Diba? Ganda, ganda. Hmm. Okay, bye-bye.